Kaya lahat tayo mayroong tinatawag na weakness na pagka nagkakaroon ng pagkakataon na makakanakaw tayo, makakakupit tayo, ay gagawin natin.
Okay po.
Kaya makikita mo kahit sa mga estudyante, um, meron din sila mga ghost projects.
Ho? <laughs>
<laughs> Alam, sasabihin si mama, "Ma, may five hundred, may project kami mamaya sa, sa school." Ah, wala naman pala, no? Gagastusin nila yung, yung five hundred na yun sa kung saan-saan.
Sabagay, ginawa ko yata yun.
<laughs>
<laughs> Ginawa ko yata yun nung, ba, nung nag-aaral ako.
Eh, di ba?
Opo, opo.
Uh, maraming mga estudyante ganun eh. Yung Sharing good vibes, sharing good news, sharing from the city! Nandito naman kami ni Miss Candy Pangilinan sa Sharing from the City.
Hello, good morning po, Father Ojoy. Nako, nandito ho tayo sa, nako, Santo Domingo Church.
Ma'am Candy. Oo, napakalaking church ito. The biggest church siguro in Asia.
Ah, talaga ho?
Yeah, it can accommodate uh, more than three thousand people na nakaupo lang.
three thousand?
Mm-mm.
Father, gaano ba ho katagal na po itong Santo Domingo? Father, dito muna tayo ah. Andar tayo ng konti kasi parang maingay po dyan. Naririnig ko po may nagpupukpukan kasi I think meron ng konting repair na nangyayari dahil po malapit na po ang La Naval.
Oo. Oo, gumagawa sila ng altar, ng uh, throne ng La Naval de Manila.
Ah! Pero other than that, Father, wala naman pong major repair na kunyari mga structure, yung mga ganyan.
Wala pa. Ang major repairs na ginawa in uh, previous years ay ang yung bubong.
Ah, oo, oo.
Oo, yung mga tumutulo-tulo na. Pero the structure is very strong. Ginawa ito mga nineteen fifties pa.
nineteen fifties?
Oo, wala pa mga building dito sa palibot. Wala pang halos mga bahay. Ito ang ginawa rito. Uh, first uh, structure na, first uh, major structure na ginawa rito sa area na ito.
Ah, talaga ho?
Oo.
Alam niyo, Father, may sabihin po ako sa inyo.
Ano yan?
Naglakad tayo dito, di ba?
Um,
Alam niyo, may picture po ako ng bata ako.
mm.
Nakahawak ako sa isang dahon.
Talaga?
Dito.
Oo, sa bagay, no, uso na yung araw yung dahon hinahawakan mo.
Ah, di ba, <laughs> pag picture taking, may hawak ng dahon?
Pag <laughs>
May picture ako dito. Kasi dati nung bata po ako, ma- madalas kami magsimba dito, tapos bibili kami ng nung mga sisiw sa labas.
mm, mm, mm.
Tapos oh, tatawid kami, bibili kami ng Sansribal.
Ay, ah, oo, oo, oo.
Di ba ho?
Oo, alam mo yung Sans Rival, nandito pa yun, sa likod na ngayon sila.
Ah, talaga ho?
Oo, Betty's Sans Rival. Sikat yun, maraming gum- ano, bumibili noon.
Opo. So, is- isipin ninyo, ilang years na ho to?
Oo.
More than
More than uh, almost seventy-five years na ito.
seventy-five years.
Oo, kasi nineteen fifties pa ito ginawa eh.
seventy-five years na pala ang Santo Domingo?
Yes. Hindi, actually, ang original Santo Domingo was from Intramuros, Manila.
Opo.
Ito sa beautiful Gothic church. Pero sinira nung uh, giyera, nung mga yung Japanese War.
Oh, gera naman po yun eh.
Nasira siya.
Talagang bomba yun.
Oo.
Talagang masisira po.
Oo, oo.
Pero ito po, ito po, wala namang gera.
Oo, oo.
Siyempre, oh, dinaanan na ho ito ng mga bagyo, o di, baha, at kung ano-ano.
Baha. Oo. Mm.
Ah, naapektuhan ba ho kayo ng mga, parang wala namang lumipad na mga ano dito, no?
Wala, wala, wala. In fact, ito ang ah, ah, parang refugee center pagka may binabaha dito sa palibot ng mga tao. Dito sila talaga nag-ano, nagsi-seek ng refuge.
Ah, evacuation center.
Oo, evacuation center ito. Hanggang sa loob ng simbahan. Dito sa corridors na ito, punong-puno ito ng mga tao.
Ah, talaga ho?
Nung seminarista kami, kami ang nagpapakain sa kanila, nagluluto. Pero habang bumabaha sa, sa palibot, bumabaha naman ang tulong ng mga tao. Pumupunta sila rito para magbigay ng mga delata, ng mga bigas, lahat ng pangangailangan ng mga tao.
So, ibig niyo ho sabihin, ang baha po, kung seminarista pa ho kayo, Father, sorry ho ah, so matagal na ho yun.
Matagal itong mga baha, oo. Kaya nagtataka ako bakit hindi nagagawa ng paraan.
So matagal na pala ho yun.
Oo.
So, ibig sabihin, dati-dati pa ho meron na.
Mayroon ng mga baha dati, oo. Pero mas lalong malala ngayon.
Ah, totoo po?
Oo. Talagang halos nawawala ng bubong ng mga bahay. Minsan mga tao nasa bubong na nag, naghingi ng rescue.
Pero kung gano'ng katagal na, seventy-five years na ho ito, ibig sabihin, ang gumawa po nito, hindi substandard ang ginamit ng mga, ano, ng mga materyales.
Materyales, oo.
Diba? Matatag, talagang uh, matibay, talagang uh, pinag-isipan, yung kumbaga buo, buo ang mga poste, hindi hal, ang mga bakal, hindi hollow, di ba po?
Mat- mm. Ah, mga bakal. Oo. Oo, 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 oo.
So, i- yung buong paligid, binabaha.
Mm.
Kayo po dito, pinasok na ba ho ang Santo Domingo?
Ang sa ang simbahan mismo hindi, hindi talaga pinasok ng tubig ito. Hanggang nandiyan sa parking lot meron nung pinakamalakas na baha, yung Ondoy, hanggang diyan lang sa sa labas.
Opo.
Pero dito sa loob wala, wala talagang tubig dito.
Pero kung iisipin niyo po, nung unang-una dati ho, pinapasok ba ho hanggang parking lot?
Ay no, oh, hindi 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 rin, hindi rin.
Nung seminarista pa ho kayo?
Hindi, hindi siya pinapasok.
Hindi ho pinapasok. Ngayon ho pinapasok na.
Ah, ah, yes, nung pagka talagang sobrang malala yung baha.
So ibig ho sabihin, talagang lumala na ang baha.
Mm, mm.
Lumalala na ngayon ang mga baha.
Oo, oo.
So I think hindi lang ho, uh, uh, siguro dahil sa dami na rin ng tao.
Ah, pangalawa, yung, ah, waterway diyan, natural waterway, sa Araneta dati ano yan, eh, creek yan, eh.
Okay po?
Tapos tinambakan nila, ginawang kalsada.
Ay.
Kaya ang tubig ay wala nang dadaanan, umaapaw na lang. Eh, kung titingnan mo Araneta, meron pang natirang creek diyan, eh, parang sa gitna may konti na lang silang itinira, pero dati talagang malawak 'yan.
Siyempre, sasabihin ng tubig, eh akin to eh.
Kaya nga, eh.
Akin to eh, ba't yung kinuha? Siyempre, dadaan siya doon.
Oo.
Eh, akin to eh.
Kaya nga, oo.
Kaya pumunta siya doon.
Minsan ganyan ang pagkakamali ng tao. Hindi niya, ah, tinitingnan yung natural course of things. Parang pinapakialaman niya.
Maliban ho sa mga, alam na po natin, naging issue na po ngayon, yung mga sa flood control, di ba ho?
Oo, yun pang isa nakada mas lalong nakadagdag yun.
Oo.
Kasi siyempre may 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 mga may problema, dapat gawan ng paraan ng mga tao kung paano ma-solve yung problemang yun. At dapat may nakalaang pondo para doon, hindi ba?
Totoo rin po yun.
Tapos, ah, makikita mo, ah, nawawalan na lang yung pondo, nandiyan pa rin yung problema, hindi naso-solve.
Totoo.
Kaya marami talaga taong sobrang naghihirap. Kasi makita mo, sira ang bahay nila, minsan may namamatay. Um, minsan kabuhayan nila na yung mga paninda nila naaanod ng tubig, kaya sirang-sira ang buhay ng mga tao na naapektuhan ng baha.
Father, may tanong po ako. Kasi minsan po pag nanonood ako, nagagalit po ako eh. Sumasama, ay, hindi ko mapigilan magalit. Kasalanan na ba ho yun?
Ay hindi, ke may may tinatawag tayong justified anger, na ibig sabihin kung may dahilan kung dapat ka magalit, kailangan magalit ka kasi 'pag hindi ka magagalit, hindi maaayos yung problema, yung sitwasyon.
Okay po.
Kailangan magalit na tayo.
Pero yung galit po, hindi dapat mapunta sa violence. Tama po?
As much as possible, kailangang pigilan natin ang asing ating mga sarili na magkaroon ng violence at pagkasira. Kasi kapagka pumunta tayo doon sa pagkasira, Masisira din ang buhay natin. So parang nawala yung, yung dahilan ng galit natin. Magagalit tayo para mabago yung masama, maayos yung masama. Hindi tayo gagawa ng masama kasi parang dinoble natin yung problema, yung mali.
Yung mali.
Yes, oo.
Oo. Kasi pag hindi natin pinuna, meron kayong tawag doon, Father, eh. Nakalimutan ko binanggit yun dati, sin of, uh, pag hindi mo binanggit, pag hindi mo pinuna yung mali, ah, uh, na hinahayaan mo lang. Kasi parang nasanay na tayo eh. Na, ah, oh, ganito talaga yan.
Oo.
Hayaan mo na. Yung, ano, ano,
Eh, tawag nun sin of omission.
yun, Father, sabi ko na nga ba.
Oo, kasi obligasyon mo na punahin yon, sabihin ng mali para mai maitawa, mai maitama, maituwid.
Para po sa akin, ah, parang hindi na ho natin pwedeng isisi yung mga kasalanan ng korupsyon sa ibang tao. Baka, ta- baka tayo na rin po bilang mamamayan ay meron din ho tayo in our small little ways, meron tayong a part of corruption in our in us.
Totoo. Mm. Yes, totoo 'yan. Kasi tawag diyan, tayo mga tao, siyempre may mga kahinaan tayo. Kasi na ta naka namana natin yung kasalanan talaga. Kasalanan ni Adan at ni Eva. Kaya lahat tayo mayroong tinatawag na weakness na pagka nagkakaroon ng pagkakataon na makakanakaw tayo, makakakupit tayo, ay gagawin natin.
Okay po.
Kaya makikita mo kahit sa mga estudyante, um, meron din silang mga ghost projects.
Ho?
<laughs> Alam, sasabihin sa mama, "Ma, may five hundred may project kami mamaya sa, sa school." Ah, wala naman pala, no? Gagastusin nila yung, yung five hundred na yun sa kung saan-saan.
Sabagay, ginawa ko yata yun.
<laughs>
<laughs> Ginawa ko yata yun nung, ba, nung nag-aaral ako.
Pero di ba?
Opo, opo.
Uh, maraming mga estudyante ganun eh. Yung, ano, may mga ghost projects din sila na ginagawa.
Oo. Oo. Saka yung mga ghost, uh, ghost, uh, ghost meeting. Yan. Pero wala naman, gigimik ka lang.
<laughs>
Oo, yan. Oo. O, totoo yan, di ba? Para makala, para makakagimik ka. May ano kami, may meeting po kami. Ghost meeting. Ah, oo, marami tayong mga ghost-ghost na ganyan.
<laughs>
Totoo po yan. Saka, yung ano, yung, for example, alam na natin na nahuli tayo, kahit alam natin wala tayong kasalanan. Kasi madalas yun eh. Father, ako, umaamin po ako dyan.
Hmm.
Huhulihin ako, pero alam ko wala akong kasalanan. Minsan daw sumasagi talaga sa utak ko, ay, um, aamin ako, bayaran ko na lang to para matapos na. Alam ko naman gusto lang humingi nito, kaya ako hinuli eh.
Hmm.
Alam niyo po yung ganon? Yung sumasagi sa, sa isip ko yon. Kasi sayang sa oras naman to eh, pinapatagal lang ako. Wala naman akong kasalanan eh. Pero wala naman, pero gusto lang niyang ano, pero sige na, bigay ko na nga yung lisensya ko. Pero pag nagmatigas ka na, sige na, kunin mo na yung lisensya ko. O, sige na, lagyan, bigyan mo na ako ng ticket, sige na kuya, para hindi na tayo, ano, para matapos na. Asa ka na yung lisensya ko? Alam nyo, napansin ko, ibabalik na lang yung lisensya. At sasabihin na lang sa'yo, sige na, pagbibigyan kita sa susunod ah. <laughs>
<laughs> Oo, nangyayari yan, nangyayari yan, oo. Sa mga 'di ba, sa mga, ah, 'pag nahuli ka sa traffic, oo, nag-violation ka ng traffic rules, ah, may mga tao talagang nanghihingi, 'no?
Opo. Opo.
O may mga tao kasi may mga tao din nagbibigay.
Opo.
Nagbibigay ng lisensya, may nakaipit ng five hundred doon o magkaano ma magkano 'yun. Ah, tapos wala na, ibabalik na yung lisensya, tapos na, oo.
Yu- yung for example, nag, nag-uuwi ka ng mga ano, bond paper sa opisina, corruption ba yun? <laughs>
Oh, siyempre little corruption 'yun, oo, little ano, ah, stealing 'yun. Kasi hindi naman sa iyo 'yun, eh.
Oo.
So, pero sa tingin natin parang okey lang, marami marami namang bond paper dito sa company 'no, marami namang mga ballpen dito, kukuha na lang ako rito 'no.
Pwede namang humingi eh. Pwede, pwede humingi isa o dalawa? Pwede ba ho yun?
Puwede naman, mas maganda yung gano'n kung puwede sana.
Oo, okay po.
Pero yun na nga, kasi meron din sa atin talaga yung yung, ah, kakayahan o yung disposition na kung makakakupit tayo, makakanakaw tayo na walang makakaalam, gagawin natin.
Pero totoo bang walang nakakaalam, Father?
Siyempre meron nakakaalam, unang-una alam mo. <laughs> Na nagnakaw ka, na kinuha mo hindi sa'yo, ginamit mo hindi sa'yo. At pangalawa, siyempre may nakakaalam sa taas, ang Diyos. Nakakaalam, alam niya lahat. Kaya alam mo, itong mga recent na pangyayari, palagay ko, parang kamay ng Diyos ang gumalaw. Alam mo kung bakit?
Bakit po?
Para parang nagkasabay-sabay eh. Una, nung nagsona si Presidente Marcos na kasi, ah, sabi niya marami ng mga nawawalang pondo sa flood control. Sana po, bakit may mga baha pa? Dami ng, ang laki-laki ng mga budget sa flood control. Bakit bumia-, binabaha pa rin tayo? Pangalawa, yung talagang bumaha. Nakita ng mga tao yung sinasabi niya. At pangatlo, yung mga video ng mga contractors na nagsasabi sila mismo, ah, bakit ba kayo yumaman? Saan talaga nung nag-surge yung kayamanan ninyo? Nung nag-D P W H kami.
Opo. <laughs>
<laughs> So, yun, parang nagkasabay-sabay, parang mayroong kamay na nagkumukumpas, parang tinatawag ko nga doon eh, powerful maestro, na inano niya para ma-, maging aware na tayo lahat na meron talagang corruption na nangyayari sa mga projects ng D P W H.
Opo, opo. Oo, mer- meron talaga. Pero lahat naman po tayo makasalanan. Totoo naman po yun, di ba? Lahat po tayo makasalanan, di ba?
Yes, totoo yan.
So, yung mga taga D P W H, may chance pa ho sila.
Siyempre lahat naman may pagkakataon para magbago.
Di ba po? Oo.
Siguro, kaya nga, this is an opportunity.
Yes.
Unang-una, doon sa mga nagnakaw, na makapagbagong buhay, na makita nila ang epekto ng kanilang masamang ginagawa sa ibang mga tao. Dapat maramdaman nila yon. Pangalawa, um, Magkakaroon din ng pagbabago sa buong bansa, sa, sa mga tao na alam, dapat maging aware din sila na bawat isa sa atin merong ganong disposisyon na kung may pagkakataon, gagawin din natin.
Opo.
Magbago din tayo.
Yes.
At pangatlo, magbabago ang ating gobyerno. Kasi ngayon, mas maging maingat na tayo, mas magiging aware na tayo sa mga korupsyon na ganyan at babantay na natin talaga ang kaban ng ating bayan.
And I and I think ano, Father, ngayon pa lang, bata ka pa lang, o wala ka pa sa ganung posisyon, naiisip mo na everything starts with little things eh.
Kaya, oo.
Yung sa bond paper. <laughs>
Oo, oo. Palaki ng palaki yan.
Palaki ng palaki, di ba? Ang pag, ah, di ba?
Oo.
So everything starts with something very little. So, di ba? So dapat tayo rin, bantayan din natin ang ating mga sarili. Baka ang yabang-yabang natin magtuturo sa kanila, tayo din pala ganun.
Totoo. Oo.
Di ba po?
Kung, kung tayo nasa lugar nila, baka gawin din natin yun.
Opo, di ba?
Oo, oo.
Di ba? Hindi natin, hindi natin masabi eh.
Kaya, oo. Kaya huwag tayo basta-basta talaga mag-judge lang sa ibang mga tao dahil nagawa nila yon.
Oo. Opo. Opo.
Um, isipin natin na maaring kung tayo ang nasa lugar nila, baka ginawa din natin yon. So, um, kung itong mga taong ito nagsisisi at ibabalik nila yung mga kanilang mga kinuha sa ating bayan, ay tayo dapat ay bukas sa pagpapatawad din sa kanila.
Oh, kasi ano, so ibig sabihin, Father, lahat pala na, lahat pala ng ginagawa natin nakikita ng Panginoon.
Kitang-kita ng Panginoon yan at darating at darating ang araw na isisiwalat yan. Oo.
Ah, nasa Biblia yan, di ba, Father?
Oo.
Parang binanggit mo na rin yan eh. Everything you do in the will be put into la.
In the dark, will put in the light.
So ibig sabihin, Father, pag nagwawalis ako, tapos nilalagay ko lang sa ilalim ng carpet, nakikita yon.
Uh, <laughs> Kitang-kita yan.
<laughs>
Ma- malalaman di balang araw kasi may mga matitiso dun sa carpet, makikita yung basura doon.
Kasi pag tinatamad na ako, ayoko kumuha ng dust, lagay ko lang sa ilalim ng carpet, wala naman makakita.
<laughs> <laughs> Kitang-kita yun.
So kita pala.
<laughs>
So yung mga akala nyo po hindi masisiwalat, masisiwalat at masisiwalat.
Oo.
Lahat-lahat po yan. Father, pag mga ganito, na para ayaw nilang tumigil kasi dire-diretso eh. Sabi nga nila eh, sabi nga ni, sabi, ano, parang hindi sila nahihiya.
Mhm. Mm.
Kaya siguro napunta na doon sila, ah, shame na lang.
Oo.
Kailangan na silang maging, ano, ma- mapunta sa, eh, i- shame, di ba po?
Oo, oo.
Para po tumigil. Ganun pa po yun?
Mhm. Mm, mm. It can be an effective way para ang isang tao ay tumigil yung mapapahiya siya. Kasi Ki um, parang magkakarugtong yun, eh. Yung pagnanakaw, ah, greed yun, eh, 'di ba? Yung pride. Kasi nung yumaman na sila, pinangalandakan na nila, pinakita nila sa social media. Magkarugtong yung mga kasalanan.
Ah, magkakarugtong po pala.
Oo, kaya
Sa bagay, totoo, Father, no? Nung nagnakaw, may namatay.
Hmm, mm, mm.
May naghirap, may nagutom, may nawalan ng trabaho.
Mm. Kaya nga, oo.
Diba ho? Magkakarugtong eh, no?
Oo.
Talagang totoo pala magkakarugtong ang kasalanan. Yung, yung feeling mo na is, ito lang naman ang ginawa kong kasalanan, pero yung kasalanan mo na yon nag-ugat na magkaroon ng kasalanan yung iba.
Oo.
Opo, magkakarugtong pala talaga.
Oo.
Hindi lang ho yun, Father, no? Kunyari ako yung ano, nagkasala, nakikita ng katabi ko, pati siya gagawa na rin.
Oo, parang nagiging, "Ah, masarap pala mag mag-gano'n, masarap pala maging contractor ng D P W H.
Oo.
So, ah, mag mag-ano rin ako, mag maging contractor na din ako," ganyan. Ah, pag-aralan ko paano maging contractor.
Saka I think parang na-normalize na eh.
Hmm, mm.
Naging normal na eh.
Hmm.
Kasi anong nangyayari nun, parang everybody's doing it, why not do it? Parang ganun eh.
Kaya nga, oo, oo.
Diba? Kasi parang na-justify na nila, they give reason to it, and it's no more a sin.
Oo, para sa parang namanhid na sila, oo. Kasi nga everybody is doing it, so bakit hindi ako? Bakit sila lang mag-e-enjoy sa buhay, bakit hindi ako? Oh.
So, we, dapat tayo rin bilang mamamayan, dapat din we do our part. Di ba po? We do our part, Father.
Oo.
Hindi lang ho tayo pointing fingers, galit lang tayo parate. We do our part. Let's plant a tree. Let's clean our backyards.
Mm, mm.
Di ba?
Mm, kasi nakakatulong din tayo sa pagbaha.
Opo.
Unang-una yung mga pagputol natin ng mga puno sa mga kabundukan, malaking, ah, contributing factor yun sa pagbaha.
Opo.
Pangalawa, yung pagtapon natin ng mga basura sa kahit saan-saan lang, kasi naka-clog yung ating mga waterways.
Opo. Opo, tama.
Kaya yu ah, pati mga drainage natin nababarahan ng mga babasura natin, mga plastic. Kaya may kaga kagagawan din natin 'yan in in a sense.
Meron din ho tayong kasalanan.
Mayroon tayong kasalanan 'pag ginawa nat
Meron din tayong contribution sa lahat ng ito. Di ba ho?
Oo, kaya nga sinasabi natin yung mga kaunting ginagawa natin akala natin sa atin lang, pagtapon natin basura akala na tay natin tayo lang.
So, kail-
Pero 'pag yung tinapon mong basura mapunta sa drainage at magbara, maraming mga tao maapektuhan. Akala mo ikaw lang ang naapektuhan ng ginawa mo.
kasi pwede yung plastic na yun, bumara dun sa ano, no?
Oo.
Dun sa uh, Ano to, what, uh, kung saan pupunta yung tubig pag may baha.
Oo, mm.
Yung palang plastic na tinapon mo nung pinagkainan mo ng banana cue.
Mm, mm.
<laughs> Yung pala yung babara. Ano ko, yung pala, grabe.
Oo.
Grabe. So mag-ingat po tayo, di ba po, Father? Naku, meron palang social sin.
Mm.
Ngayon ko lang nalaman yung social sin na yan. Nakakatakot yung social sin na yan.
Oo. <laughs>
Nako, and without Father, bago pa tayo ulanin at kinakabahan ako, sabi niyo bumabaha sa paligid dito at mas malala pa ang baha sa paligid dito.
<laughs>
'Di ba? Sana bahi, magbaha din po tayo ng panalangin.
Oo. Panginoon, maraming salamat po na kahit marami kaming mga pagkakamali sa buhay, ay pinapakita pa rin niyo sa amin ang inyong pag-unawa at pagpapatawad. Sana, Panginoon, itong pagmamahal na ito ay magpababago sa aming mga puso at pati sa aming mga buhay. Sana po, Panginoon, lahat ng mga gagawin namin, iisipin namin kung ano ang magiging epekto nito sa aming mga buhay at sa aming kapwa-tao. Tulungan po ninyo kami, Panginoon, upang mapaglabanan ang kasamaan sa aming mga sarili at ang kasamaan sa aming lipunan. Bigyan po ninyo kami ng lakas upang magalit at maipakita ang aming galit sa mga pagsasamantala, sa mga pagnanakaw sa aming bayan. At sana, Panginoon, itong galit na ito ay hindi magdala sa amin ng ibayo pang kasamaan, kundi magdala ng kabutihan at pagbabago sa aming mga sarili at sa aming bayan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Maraming pong salamat!
Bye-bye! Sharing good vibes, sharing good news, sharing from the city!